Ilang minuto namang stranded ang mga kasamahan namin sa GMA News sa pagbiyahe nila papuntang Monkayo, Compostela Valley dahil sa pag-apaw ng isang ilog. Ang bayan mistulang ghost town na po dahil nagsilikas na ang mga residente. May live report si Haji Rieta. Haji?
Yes, pinapasada ng stress ng madaling araw nang makarating tayo dito sa bayan ng Monkayo na isa sa mga hinagupit ng bagyong Pablo nitong nagdaang araw dito sa Compostela Valley. At halos wala tayong ibang nakita dito kundi yung mga punong nagtumbahan dahil nga sa malakas na hangin. Bagaman may mga bahay dito, Tina, ay wala na mga nakatira, no? Kaya ang ilang lugar dito ay nagmistulang ghost town. At habang tinatahak natin kanina, ang daanan papasok nga sa bayan, ay ilang minuto kaming na-stranded sa highway dahil naman sa umapaw ang isang ilog doon. At dahan-dahan tuloy ang usad ng ilang mga sasakyan na kasabay naman namin dumadaan dito. At inikot natin kanina umaga ang bayan, Tina, no? At magkabilang gilid ng kalsada, nakita natin yung mga puno nga nagtumbahan din pati rin itong mga residente na tila nagpalipas na ng magdamag sa gilid ng kalsada. Ang mga bahay karamihan ay walang bubong at dahil nilipad nga ng malakas na hangin dala ng bagyo. As of 2 p.m., Tina, ay umabot na sa 55 ang patay, samantala 8 pa rin ang pinaghahanap. Samantala 78 ito ang sugatan at ayon nga yan sa Municipal Disaster Risk Reduction Council ng Monkayo at umabot nga sa mahigit na 80,000 ang apektado ng bagyong Pablo. Sa ngayon, Tina, ay wala pa rin kuryente sa buong bayan ng Monkayo at nangangailangan din ngayon dito ng makakain, mga damit at iba pa, no? At lalo na itong mga malinis na inuming tubig. Tina?
Ingat kayo, Haji Rieta. Maraming salamat.